Hello, mga higala, good morning. Magandang araw sa inyo, mga ka-channel. Yan na po. Okay, o, tingnan nyo. Pakalusog na naman. Oh, kami po ay mag-harvest ngayon na araw dahil kami po ay magluto ng sinigang, adobo, adobong sitaw. Yan ang aming menu ngayon na maghalo kami sa sinigang with sitaw. Ayan na, oh. Ayan. Ito.
Kuha kami ng sitaw.
Yan, sitaw, oh. Ang mga bunga dyan, oh.
Sinigang sa hapunan.
Yan. Ito, daming maliliit pa, oh. Pang next week na naman to. Ayan, oh. Ayan.
Yan, ang maraming bunga sa parteng kabila.
Ayan. Harvest na, mga higala. Ayan, oh. Ubos? Naubos? Mayroon tagahagip nun. Nagbabantay. Yan. Yan ah. Wow.
Dinali.
Ha?
Dinali.
Dinali?
Oh, wala na, ang dami dyan, oh.
Ay, hindi. Talagang dadalihin ng gabi yan.
Ay, pare, pare.
Oh.
Oh, medyo ano, mga bunga.
Ayan, oh. Tingnan mo Mga bunga.
Ayan, mga bunga.
Ilang beses na namin yan ina-harvest. So, yan. Harvest kami uli. Yan. Oh, talagang
Sarap. Ulam.
Yummy.
Yummy.
Yeah, sarap sa bakuran sa atin pala itong kuan na to. Yung ganitong turo to pa rin, no? Sitaw turo, no? Tawagin? Yan, sitaw turo. So, napakaganda sa bakuran. Hindi namin to, kuan, hinayaan na lang ni Luis dyan na lumaki, na namunga. Yan na po ang resulta. Yan, mga higala, kami po ay marami ang aming pitasin ngayon. Aanihin kasi dalawang menu kami ngayon, adobo at saka sinigang. Yan ang napakasarap. Yummy, yummy, mga higala. Yan, ito naman siya, ito yung mga similya namin. Yan, medyo gulang na siya. Similya namin yan. Yan. Talagang yan, oh.
Harvest lang, harvest. Mga higala, napakasarap harvestin kapag may hinaharvest, ano? Napakasarap. Yan, ito tayo dyan. Yan, marami tayong tanim, mga higala. Eh, ito yung farm ni Luis Pablitz. Yan ang Ayan ang bunga.
Ito ang bunga.
Tingnan mo. Ah, wow! Uy, ang dami.
Sarap ng ulam.
Yan. Tako po. Mga higala. Ilang buwan lang to, Bay Luis? Ilang buwan to?
Tatlo.
3 buwan, namumunga siya. So, harvest ka ngayon, bukas harvest ka na naman, susunod na araw. Kasi ganun talaga ang ano, sitaw. Napakaraming bunga, mga higala. Hindi ka lulugi sa pagtanim mo dito dahil pagtanim nito, hinahayaan lang lumaki, namunga, nilagyan ng yung mga ganyan. Nilalagyan. So, oh, tingnan mo mga bunga, higala. Yan oh. Naku po, napakarami.
Lagyan ng gapangan para safe ang bunga.
Yan. Oh, yan oh, tingnan mo. Kung gusto mong bunga, gusto mong talbos, ayan. Ang sarap ng talbos nito, mga higala. Ayan oh, tingnan mo, mga higala. Oh. Oh, woo. Napakasarap kainin. Matamis-tamis kasi ito, mga higala. Itong paglutuin mo to, matamis-tamis siya kaya talagang yummy talaga. Gustong gusto ko sa adobo na may karne. Tapos halo sa sinigang, sinabawan. Ay, napakasarap.
Sinigang. Sinigang sa bangus. Yan. Ay, di ba, pare? Ah, yan.
Yan, no? Oh, tingnan mo naman ang mga sariwang dahon. O, sa ngayon, mga higala, hindi muna kami kukuha ng talbos ng kamote o talbos ng mga anuman. Kami ay, ayun oh, naglambitin, mga higala. Ayan, lambitin oh, yan. Oh, lambitin sa bakod. Oh.
Lalaki.
Oh.
Oh.
Yan, yan, napakagandang at napakasarap na ano, gulay. Yan, malaki ng mga gabi, yan oh. Ay. Hala, harvest tayo, mga higala. Huwag muna ka para.
Yan, may gabi pa.
Gabi, yan oh. Yan. Kompleto yan. May sili. Yan oh, sili, mga higala. Malapit na namunga yan. Yan. Oh, wow. Dami kasing tanim namin na ano ni Luis dyan na mga ganito. Halos lahat ng gulay mayroon kami. Okra, kamatis, yan, kamatis. So, Kumpleto, mga higala. Talagang sawa ka sa gulay. Sabi ko nga, kapag mayroon tayong bakuran o mayroon tayong ano sa ating bakuran, taniman natin para magkaroon ng gulay. Kasi sabi nga, kapag may tinanim ka, may anihin. Tingnan mo, mga higala, ang sarap. Wow!
Aray, may ampalaya pa.
Oh, may ampalaya pa. Kumpleto. Kumpleto tayo. Kumpleto, mga higala. May okra. Yan, okra. Oh, huwag muna kami ng okra kasi eh, may pwede pang sigang, pre.
Oo.
Dito, pwede to.
Ayaw mo yan.
Ha?
Ayaw mo muna yan.
Dalihin na.
Hindi pa. Yan. Ayun, pakita mo yung ampalaya natin.
Oh, ampalaya, tsaka patula, Ampalaya.
Yeah, yan ang ampalaya.
Yan, napakataba, mga higala. Yan, umaakyat po sa mga kahoy. Yan, mga higala, yan. Yun, oh. Tsaka patula. Yun. Ay, nakakaamis, mga higala. Napakasarap ng gulay. Tingnan mo, ang taba. Ayan, ang higala. Ayan, ang talbos niyan, yummy yummy sa sardinas, mga higala. O mga gulay sa isda, napakasarap. Ginisa. Ayan. So, may bunga ng aming kuan, mga higala, kamote. Pag lukatin namin, may mga bunga na siya. So, ginugulay na yan, mga higala. Kaya hindi lang talbos, bunga, kompleto po kami. Yan, oh. Mahaba-haba ng nilakbay namin, mga higala, daming bunga. Kaya hindi masasayang ang ating oras.
<laughs>
Ayan. Tingnan mo. Hanggang dun sa dulo, mayroon kaming tanim, mga higala.
Yeah, so, pakita mo yung okra pa. Okra, Maganda.
oh. Ayan.
Yan.
Yan, oh. Yan, ang okra. Yan, okra. Ay, hindi muna kami mag-okra ngayon kasi iba ang menu namin. So ganun lang dito, mga higala, iba-ibang sa ibang araw, iba ang menu. May papaya, may okra, napakalaki. Yan, wow, ano ba yan? May talong. Yan, talong, namulaklak na yung talong namin, mga higala. Yan. So, papakita ko sa inyong mga higanting bunga na ayan. Ayan pa. Oh, mga higala, yan. O, tingnan mo, mga higala. Napakalaki. <laughs> Napakalaki ng bunga, ano ba? Ha, gusto nyo ba lang gulayin, ha? Oh, napakarami, mga higala. So, kaya pa namin yan, hindi muna yan kami mamitas sa iba kasing menu namin ngayon eh, talagang ano, kanya-kanya menu. Tingnan mo, napakalaki ng ano aming mustasa. Yun, oh. Oh, mga higala. Yan ang hardin pa, oh. Oh, ito patula. Nakabalumbo na sa ano, sa kanyang taging, oh. Ayan. May malunggay. So iba-ibang gulay na matitikman mo, mga higala. Aming mga amigo, mga amiga, kaibigan. Ayan.
So, maraming mga, oh, tingnan mo, naglambitin lang sa mga kakahuyan. Patula, may kalabasa, ulukbati. Yan, ulukbati yan mga higala. Yan, ulukbati. So, yan. Oh.
Sitaw na naman, sitaw.
Sitaw na naman tayo. Oh, mamitas na naman tayo ng sitaw mga higala. Ayan. Yan. Haba ng aming gulayan mga higala. Oo. Talagang sawa ka sa gulay. So, napakasarap. Napakasarap kumain kapag sariwang gulay. Matamis-tamis mga higala. Ayan, oh. Oh, oh, para ka lang namitas ng ano. Kaya kapag sino ang mayroong backyard dyan sa mga bahay, taniman natin ng gulay. Kapag tag-ulan sa atin, hindi na kailangan diligan. Hindi na kailangan to diligan. Tag-ulan. May ulan sa atin. So, buhay na buhay. Sari-saring gulay ang ma-harvest natin mga higala. Tingnan mo, puno na yung aming lalagyan. Oh.
Puno na.
Oo. So, napakasarap magulay mga higala. O nga ilang, ayan. Oh, parang wow. Oh. Dami pang maliliit mga higala susunod na mga araw. Kaya kapag taniman nyo ng gulay, sitaw o kaya sili, mag-harvest kayo ngayon, bukas o sunod na araw, harvest na naman kayo.
Every 3 days.
Oh. Every 3 days mga higala. So, yan.
Eh, pakita mo.
Yan oh. Napakalalaki mga higala, hindi mo tala.
Oh.
Tapos pagpitas mo ngayon, ito namang maliliit susunod na araw. Yan oh, ang dami. Ang dami mga higala. Kaya sawa ka sa gulay.
Pakita mo.
Ang taba.
Pakita mo, yan yung mga sitaw.
Oo. 'Di ba? 'Di ba? Oh. Si talagang
Pare, marami na.
marami na. Oh, stop muna kami mga higala. <laughs> Sobrang dami na, hindi na namin maubos.
Puno na, oh, puno na, oh.
Puno ng aming timba.
Timba.
So, yan, marami, marami pang nandito. Yan, yo. Marami. So, hindi muna namin pitasin. Kasi sobra, haba pa yan hanggang doon.
Yeah, yeah.
Ayan, yan ang gulayan namin dito mga higala. So, yan, napakataba. Oh, napakasarap. Sardinas, isda, tuna. Kahit anong ilagay mo dito. So, taba mga higala. Oh, ang daming bunga. Oh, yan oh. Yan. Oh, oh, eh, relax lang muna kasi baka masobrahan kami, hindi na kami matunawan. So, yan oh.
May kalabasa.
Ito, sunod. Yan, yung kuha na yan, magugulay na yan. Yan.
Yan, mga higala, daming bunga. Oo. Talagang ano. Yan. Yan, mayroong, oh. Talagang napakasariwa. So bago kang panganak dito, kakaroon ka ng gatas kasi mabitamina talaga ang kuan, gulay. Saan ba yung sabi mo puso, bay? O pwede na. Pwede na yan, pre. O ngayon, sunod na araw, may balak kami na puso naman na kuan, yan, puso, oh, pusong saging. Yan ang balak namin gulayin, yan, yan, yan. Anong ang masarap dito yung ano, pre? Ukoy, no?
Ukoy.
Oo, sarap ukoy niyan.
Ukoy.
Yan, oh. Yan na mga higala ang aming yan. Kinukuha namin ng puso kasi yun ang gigisa namin o kaya kuan, gagataan. Masarap kasi gisahin yan eh.